Unang-una, suportado kami ng uh, Pangulo
Ang mga Marcos, billion, billion, trillion, trillion.
Manny Pacquiao at Delima nagsanib puwersa ngayon.
at ang programa ng Alyansa ay uh, para talaga sa mga mahihirap. Kumpiyansa kami sa grupo ng Alyansa na ma twelve zero namin dito sa Metro Manila dahil unang-una, suportado kami ng uh, Pangulo at ang programa ng Alyansa ay uh, para talaga sa mga mahihirap.
Saan ka ba talaga, Manny? Kay Team Duterte o kay Team Marcos? Ang sabi nila, pag nagkakamot ng ulo ay hindi nagsasabi ng totoo. Dati ayaw mo sa mga Marcos, eh ngayon Marcos ka na. Paano kami maniniwala sa iyo, Idol Manny?
Ang mga Marcos, billion, billion, trillion, trillion ang korupsyon. Tapos iboboto natin, talagang ang talino natin. Di ba?
Kaya ni Pacquiao, salita ng salita na three times daw tayo mas corrupt. So I am challenging him, ituro mong opisina na corrupt. At ako na ang bahala, within one week may gawin ako. Maglista ka, uh, Pacquiao, at sinasabi mong two times kami corrupt. Ilista mo yung mga tao at opisina at dapat nilista mo na yun at ibigay mo sa akin. Di ba ang sabi ko noon, if you come to know that there is a corruption, let me know. Give me the office and the... Ganon ang dapat ginawa mo. Wala ka namang sinabi noong all these years, puro ka
Idol, hinamon ka ni President Duterte dati kung saan agency na korap, puro ka korap ng korap. Hindi mo naman sinabi kung anong ahensya ng gobyerno na korap. Ngayon, grabe ang korupsyon sa panahon ni B B M. Umabot na sa Supreme Court. Supreme Court na mismo nagsabi na ang pera ng PhilHealth na bilyon-bilyon na dapat ibalik sa PhilHealth para magamit ng taong bayan. Pacquiao, o oh, saan na Pacquiao? Mag-imbestiga ka. Tulfo, ganon din, hanggang small time lang.
I know Duterte well. Alam ko yung para sa akin, panatag ang loob ko para sa kanya because I know him well since before.
Kung tumakbo ka independent, iboboto talaga kita, Manny Pacquiao.
Panatag ang loob ko para sa kanya because I know him well since before.
Manny Pacquiao at Delima nagsanib puwersa ngayon. Kaya Pacquiao, desperado na, sanib puwersa na kay Delima. Sa Facebook page ni Delima, ikinuwento niya ang pagkikita nila ni Manny Pacquiao sa Daet, Camarines Norte habang nangangampanya si Pacquiao. Ang problema lang ni Pacquiao, Nakipag-alyansa siya kay De Lima, nilaglag naman niya ang kanyang mga alyansang team. Ayon sa local party ni Manny Pacquiao, hindi niya i-endorso ang alyansa sa kanyang lugar. Kaya naman binaha ng comment. Babasahin po natin yung comment nila. Comment mula kay Lilibet, respect lang, no vote for Manny Pacquiao. Ala, nabawas isa. Mula kay Benji Lara, no to Pacquiao Bible thumping enabler hypocrite. Na, bawas to na. Marami talaga negative comment si Manny Pacquiao sa pag-meet niya kay Leila de Lima. Mula kay Rodel, marami nang tinuklaw yan si Manny. Allah, delikado ka Manny Pacquiao, hindi ka mananalo ngayon midterm election. The camp of senatorial candidate Manny Pacquiao and his local party People's Champ Movement in General Santos City may not do straight voting for the ruling coalition Alyansa para sa Bagong Pilipinas Bangag of President Ferdinand Marcos Junior Nilaglag ni Manny ang alyansa!